Binukod ko na po yung aming pangulam. Ito naman po yung may pambenta naman po tayo mga lods. At titimbangin na po. Yung kinita ko po ngayon ay 600. Yan po mga idol, nakauwi na po ako galing sa pangingisda. Ayan po ang aking hinuli ngayon mga lods. Yan. May pambenta naman po tayo mga lods. Kikiluhin na po yan ni Commander mga lods. Ayan po.
Asan yung timbang?
Ayan mga idol, may pambenta na naman po tayo. Para tayo magkaroon ng pambili ng bigas. Wala po kaming bigas ngayon, kaya ayan. Oh, ayan. Sobra.
Sukluan lang ito, sobra.
Sobra.
Ng patong timbang ano.
Po mga idol, yung pangulam namin. Binukod ko na po yung aming pangulam. Ito naman po yung aming pambenta. Ayan. Timbang na po ni Mrs. Napakalalaki po ng dalag mga idol.
Doon sa bandang kaliwa yun pag nakapasok ka na doon sa crossing.
Yan, okay na yan. Mga idol. Oh. Uy, tumatalong pisa, oh, laki.
Nobody. Balanse na.
Dalawahan. Eh, sa gilid, ayan. Sa gilid, sa gilid, sa gilid. Ayan.
No. Si ano pala nagpapatanong.
Ayan. Ayan. Kasel, pakidampot mo isa na yan. Okay na. Pakilagay mo doon. Nako. Hindi yung ubra si Jassel mangisda. Ayan.
Wala yung isa. Yung isa nakatalo na yan. Yan, dalawa.
Hindi pwede kasi.
Yan, okay, dalawa niyan.
Ano ba mas malaki ito yun?
Parehas lang yan, yan, dalawa niyan.
Hindi siya pantay.
Isahan lang yan.
Ay, sa akin pala.
Dali, tabi mo na yung dalawang malaki na yan para kung may order bukas eh. Sobra yan.
Sobra nga.
Yung dalawa na yan.
Kasi, kulang naman pagka ito. Ay, putang ina.
Ano ba? Papalit ko, di ka kakaw sa power bank ko.
Oo, magaan naman. Oo, kulang. Sabi nga sa kulang. Bahala siya. Bahala ka pala. Bahala.
Yung mga idol, nakatimbang na. Bali, nakapagtimbang tayo ng 8 kilo.
Yung ano yan, yung head. Maluwag yung saksakan
8 kilo. May natira pa po ako dito na
May sariling cord yan.
4 na kilo. 1 kilo po isa niya mga lods. Yan. Yan, abangan na natin si Mrs. pagdating mga lods. Yan po mga lods, nakauwi na po si Mrs. sa pagbebenta ng isda.
5,
Ito po yung kanyang pinagbentahan mga idol. Bilangin po natin. Yan naman po ay hatiin naman po namin kung ano-ano po yung bibili natin.
3, 4, 5,
Ayan po yung pinagbentahan ng aming isda.
9,
Meron na po kayong pambili
1, 2, 3, 4, 5, 6, 600.
na kami ng bigas, pambili ng panluto sa aming ulam.
Tsaka pang bayad. Pang tabi pala. Yan.
Yung kinita ko po ngayon ay 600 plus mga lods sa isang lusong.
Yan. Meron pa. Meron pa dun.
Ayan. May natira pa po kaming 4 na kilo. Sobra po kasi lalaki kaya hindi po mabibili yun.
Madalang pong may bumili.
Ayan mga idol, kami magpapaalam na.
Takot. <laughs>
Paalam na.
Paalam na po.